Luloy.
Eh.
Pagpalit lang atong screw.
Oh. Ah, ano na palitan na eh? Saan man tayo makabili ng straw? Sa bakery siguro. Punta ko bakery. May bakery. May straw talaga dito. Ayo, hello po. May straw ba kayo dito, boss?
Maestro rin, boss.
Wala yung straw?
Wala. Paano nga na? Paano nga na?
Saan na? Ah, sige boss, salamat. Wala bang straw? Ba't walang straw dito? Saan ba tayo makabili ng straw? Dong, saan tayo makabili ng straw? Sa hardware? Saan ang hardware dito? Malayo? Ah, malayo pa. Punta lang ako dong. Salamat dong. Wala akong hardware dito. Malayo ko siguro. Ah, may hardware na. May straw siguro dito ba? Bili tayo ng straw. Saan mang straw dito eh? Ito. Hindi man to straw. Bay!
Oh!
Nasaan? Mayroon ba kayong straw dito? Yung pangtali ba?
Wala kami straw dito eh.
Wala kang hardware, walang, walang straw. Hardware, walang, walang straw. Sabi nung bata, may dito daw sa hardware, may straw.
Wala, wala nga, wala. Wala nga, wala. Kahit yung pag-inom, wala kami.
Ano naman klase ng hardware mo nga, wala mang straw?
Wala nga talaga eh. Pasensya na, sir.
Ano mang, ano mang mabili natin diyan? Yung pangtali lang.
Tali.
Oh.
Nandun sa likod.
Ano sa likod? Saan lang ba eh?
Ito, Liston. Pwede ito pagtali.
Pwede ito pangtali?
Oo, oh, pwede yan. Pagtali lang gusto mo eh, pwede na yan.
Oo, oh, sabi ko pangtali. Itong pula, ni, maganda to. <laughs> May pangtali na. Inuutosan kasi ako ni mama. Na may bili ng pangtali. Sabi niya, straw. Eh, wala namang straw dito. Pangtali naman lang. Ito na lang. Pwede na to. Oh. Ilan ba yan?
twenty-three lang.
twenty-three. Ang mura naman ng pangtali. <laughs> Nakabili na ako.
Okay, salamat. Alis na ako. <laughs> Meron akong straw. <laughs> Ito na yung pangtali. Yung inuutosan ni, ni mami ba? Ni! Ito na yung ano, pangtali.
Sa man na?
Straw daw.
Mani mao?
Straw man yung pangtali man.
Ay, dili man na mao, oy.
O may pangtali man yung gingon.
Screw?
Ay, screw! Ay, screw! Screw pa. <laughs>
Sar man na, oy. <laughs>